Ng fish. Pag mahina yung apoy. Maglagay po tayo ng konting asin sa ilalim. Ayan. Konting asin. Tapos, hatiin natin yung sa sibuyas. Maglagay tayo ng konti sa ilalim niya. Ganon din sa bawang. Tapos sa luya, ganyan po siya. Tapos mamaya na po ito pagka ano na. Para parehas pong ibabaw at saka ilalim may lasa. Lagyan na natin ng ating isda. Kung paksiw ito mga kusinanay. Ayan po. Ayan. Ayan, sakto lang sa aking kawali, oh. Kasi suka. Ayan. Kasi madali lang po maluto ang isda mga kusinanay. Maluto itong isda, diba? Kaya baka kasi madurog pag mamaya pa yung ano eh, yung gulay. Kaya isabay na natin mga kusinanay. Ayan po siya. Hmm. Ito po yung masarap na ulam ngayon mga kusinanay, paksiw. Ayan. Ayan. Pang, pang, bali pangalawang ano na po siya ito. Itong ingredients na nilagay kong sibuyas saka ano. Ayan po siya.
Naglagay na po ako ilan-, sa ilalim ng mga rekado niya. Yung mga hindi po nakaumpisa po mga kusinanay, ganun po yung ginawa ko sa paksiw. Saka minarinate ko na rin yan ng asin. Ayan po siya para may lasa yung gulay natin. Ayan, kunting asin. Ayan po. Mga kusinanay, maglalagay pala tayo ng one fourth cup na tubig. one fourth cup na water. Ayan, kunti lang po siya. Ayan, one fourth po ito. Po sa loob ng fish. Pag mahina yung apoy. Ilagay na natin ang green chili para lalong bumango. Naku po. Oh, yummy talagang paksiw.